Bilang inyong senador, I have authored 18 laws. I have principally sponsored 84 laws, sponsored 189 laws, at wala po akong absent sa Senado sa loob po ng 6 na taon. Makikita niyo ako, nandiyan dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi ko po matiis na nakaupo sa opisina habang nangangailangan po ang ating mga kababayan. Ilapit po natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa kalusugan. Bilang chairman ng Health, Malasakit Centers, Super Health Centers, at Regional Specialty Centers. Chairman din po ako ng sports. Ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Proud lang ako bilang chairman ng sports. Dati kulelat tayo. Ngayon po, nakamit natin ang first ever gold sa 2020 Tokyo Olympics at nakadalawang gold tayo sa Paris Olympics. Suportahan natin ang ating mga atleta. Chairman din po ako ng Committee on Youth sa mga kabataan. Kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Mag-aral po kayo ng mabuti. Edukasyon po, unahin ko rin po pagdating ng panahon. Naging prioridad po ni dating Pangulong Duterte ang education. Ang dami pong magagandang programa ni dating Pangulong Duterte. Free education, pinangako niya. Department of Migrant Workers para sa mga migrant workers. Alam nyo, ginawa po ni Pangulong Duterte ang trabaho niya para sa Pilipino. Patuloy po natin siyang ipagdasal. Patuloy po natin ipagdasal ang kanyang kalusugan, kaligtasan at kalayaan. Huwag ho tayong tumigil hanggang hindi siya makauwi po dito. Ang kapanalunan po ng Duterte ay kapanalunan po ng Pilipino. Nakikiusap po ako sa inyong lahat. Duterte! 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 Duterte!